Ayan na guys, kitang-kita na yung aswak guys. Pinagpawisan na kami lahat. <laughs> Oh, ang init! Ayan, aswak na guys. Ayan, dyan na kami pupunta guys. May bibilhin kami. Mga pinagpawisan. <laughs> Mga haggard na kami. <laughs> Ayan na guys.
Hindi ka marunong lumiko? Parang layo niya bago lumiko.
Oo nga eh. Nakatingin kasi sa video ko eh. <laughs>
Pusa.
Diyan kami pupunta guys sa Aswak. Tingin muna tayo baka maano tayo. Ano pangalan nun? Yung tumatawid na
Hit and run.
bawal tumawid.
Jaywalking.
Ma-jaywalking tayo. Ayan. Baras. Naglalakad kami dito. Ayan na guys. Aswak na.
Sabi nila, ang tiyaga ng mga ito maglakad ha.
Ayan na guys.
Basta talaga ano, pwedeng ano, pwedeng isiga.
Aroy, malulubat na ako. Full storage na pala. Aswak na guys. Pawis na pawis na ang mga lola. Bye bye. Thank you for watching. Full storage na ako.